Marami ako napagtrabahuan. Pinakahuli na yung Robinson. Dito na ako tumagal almost 9, 80, 16 years. Yung hindi pa open yung Robinson. Kami yung pioneer. Isa ako sa pioneer. Majority sa aming babae talaga. Siguro dahil sa selling, inaano nila na kaya marami yung kababaihan dahil nga ito yung nakaka-attract sa mga customer. Lalo na kung magaganda. <laughs>
Ah.
Naobliga kami mag-makeup, may stocking, tapos yung heels na 2 inches.
Mm.
So, ang sabi namin, if kung gusto ninyo kami na 2 inches yung heels, i-provide nyo kami. So, pinrovide naman kami. Ganun. Pero hindi rin namin matagalan kasi nakatayo ka lagi in 8 hours, di ba? So, ang ginagawa namin, nagpa-flat shoes <laughs> din kami.
<chuckles>
Ganon, yun. Panakaw kaming umuupo.
Hmm.
Pagka dumami, nakikita namin yung general manager, tumatayo kami. Basta sabwatan lang kami.
<laughs>
<laughs>
'Di ba po panahon pa siya ni Marcos Sr.
Oo, 1982 yun, yung na-organize kami.
nung Mm.
Ang nangyari lang, siyempre, may pumasok na nag-organize. Sinabi sa amin yung mga rights namin, ganyan-ganyan.
Hmm.
Kaya nung malaman namin na gano'n yung mga rights namin, nag-organize na kami.
Hmm.
Siyempre, right to union, diba? Nandun yung mga pananakot. Pero tinuloy namin yun. Pagka narinig namin ng ganong oras, halimbawa alas 3, alas 5 na happy birthday, greetings. Kasi kasabwat namin <laughs> yung operator.
Oo. Ah.
Hindi yun. Tapos lahat na kami nagpupuntahan doon sa stair. Gaganon kami, noise barrage.
Mm.
Ganyan. Way of protest namin yun. Kaya pinagbawal yung happy birthday, greetings.
<laughs>
Hindi na pwede.
Hindi na pwede.
Oo. Hindi kami nagme-makeup.
Kahit required.
Kasi kailangan, di ba, naka-makeup ka, harap ka sa tao.
Ganun.
Tapos hindi kayo
Hindi kami nag-aayos. Nung nag-welga kami, halos lahat kami naka-uniform.
Ah.
Yes. Para alam, Robinson kami. <laughs>
Naka-picket line po ba kayo nun sa department?
Oo, nakapiket. Parang 3 days lang.
Hmm.
Kasi nagpatawag kagad ang management ng negotiation. Tapos parang marathon yung nangyari. Matagalan, mga maghapon, magdamag, parang ganun yata.
Ah.
After noon, nagpunta na kami sa ano. November 30 nga kasi yun eh.
Hmm.
Dumiretso na kami sa move. Dala namin yung mga placards namin, naka-uniform din kami.
<chuckles> Hmm. Ah.
<laughs> Ganun, after ng picket.
Mm. Pala.
Actually, noon, ano ko talaga ako, instructor. Ngayon na lang. <laughs>
<laughs>
Sumasama ako dyan kay Teddy Casino. O, saan kayo tayo saan kayo?
Mm.
Hindi ka dito, sama ka kami.
Hmm.
Sama ako sa kanya. Para maging sandata mo sa hinaharap, mga ganun. Yung para alam mo yung rights mo. Ganun. Kasi, di ba, halimbawa, kaya mong depensahan yung sarili mo. Pagka yung management, eh, hinaras ka o may violation na ginawa sa'yo, pwede mo i-defend. Totoo lang, nung araw, hindi ako ganitong palakwento. Napakasuplada ko.
Mm.
Hindi ako, aloof ako sa tao.
Hmm.
Na-improve lang yung aking relasyon sa tao nung na-organize ako. Almades pa kami noon, Alyansa ng Manggagawa sa Department Store. Lahat ng department store, SM, Anson, Fairmart, Plaza Fair, ganun. Isa ako sa officer ng Almades. Alam ko, sekretary ako noon.
Secretary.
Lalaki yung inano namin, presidente namin. Yun nga, parang tingin namin hindi maganda, di ba? <laughs> Dahil lalaki, kailangan siya yung presidente, di ba?
Mm.
Ganon. Pero nung yung lalaki, tinanggal din namin at ginawa na namin presidente, babae.
Hmm.
Kasi, ano, hindi siya tumitigil ng pambababae.
Mm.
Pinupuna ka na nga namin lagi, ayaw mo pa rin. Kasi hindi maganda mag-organize pagka nang bababae ka. Hindi naman ako natanggal sa Robinson.
Hmm.
Nag-resign ako para mag-organize. Na full-time ako sa Glowhrain.
Tuwing may declaration ng national minimum wage, kasama kami. Wage order number 1, number 2, something. Yearly yun. Nakasama kami. Laging across the board yun. Kailangan talagang sama-sama ang pagkilos para mapagtagumpayan mo kung ano man yung gusto mo, kung hinihiling mo. Ganun. Alam naman natin yan eh. Pag nag-iisa ka lang, wala kang laban. Kailangan marami kayo. May unity.